Pre, pre, pre! Mga masigasig, alam niyo ba yung balita? Ha? Ayan! Papasalamat lang pala ako sa inyo mga masigasig ha. Sa walang sawang pagsuporta kay Masigasig. Ayan. Medyo umaangat na yung mga engagement natin. Uh, likes, share. Pero hindi ko maasam ang ganyang tagumpay kung wala kayo. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Ha? Bye-bye mga masigasig. Duty na naman si Masigasig. Ingat po tayong lahat.